Simula o sugod sa Bisaya. Sugod sa bag-ong adlaw. Sugod sa mga bag-ong higala. Sugod sa bag-ong trabaho. Sugod sa bag-ong proyekto. Ug sugod sa bag-ong kaugmaon. Hello and what's up sa inyo, mga bay. Again, this is Coach D. And kung natingala mo nganong naa ako karon diri sa mga kabukiran lately, mao ni siya ang dahilan or mao ni ang reason why. It's because ang inyong pong lingkod, Coach D, is napagkatiwalaan na magdala ng isang project from may kababata, mga kababata nato diri sa Bislig City, especially diri sa John Bosco sa Purok 4, Requina. So mao ning ilang project nga gipamahalaan sa inyong lingkod, Coach D. And yun, first day, bagong adlaw, bagong trabaho para sa atong mga bagong amigo nga naglampas. So mao na ang ilang agi, mao nang first run namo diri sa kini nga property na masuruyan ninyo pohon, no, from Mangagoy to Barangay Coleto. So yon, ang place is Barangay Coleto and we are planning a lot of things sa kini nga land property to make it like a chill out place, something like that, or kanang place nga you can have a peace of mind, mag-rest mo. So we will try our best and do our best para to develop this place na for all of those nature lovers, no, want to hang out, chill out, stress out. So we will make this location and area a nature park or a farm land that can be visited ninyong tanan. So yon ang bagong proyekto ni Coach D. So I hope magkita-kita pa ta sa sunod ng mga vlogs and enjoy the rest of the video.